Guys, ito yung aking natural na fertilizer. Ito yung aking ginagamit para sa aking mga para sa aking mga halaman guys, mga gulay. Ito yung ginagamit kong fertilizer. Mga saging, mga balat ng ano, mga prutas. Ayan. Tignan niyo naman po yung aking mga okra. Ayan, napakalusog nila. Ayan. Tapos ito yung aking talong. Mm. Ayan. Aking mga talong. Ito yun guys, yung aking natural fertilizer. Ayan, na-harvest ko na kasi yan. Ito lang yung aking ginagamit na fertilizer. Ayan. Tingnan yung mga sili ko guys. So, namumunga sila. Mm. Dahil sa mabisang pampataba yung aking um, itong aking mga sili guys. So, gamitin nyo na. Huwag nyo lang itapon yung mga balat ng sili. Ano. Ito yung aking papaya guys. So, laki na. May santol pa ako dito. Aking mga tanim. Malulusog. Ito lang sa aking harapan ng bakuran. Thank you guys. Balik tayo dito guys sa formula na to. Napakaganda ng ano, fertilizer na to. Ayan. Thank you guys.